Malaya at ligtas na bansa para sa mga mamamahayag, tiniyak ni PBBM. Makakaasa ang mga mamamahayag na magkakaroon sila ng isang malaya at ligtas na komunidad sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ginanap na 50th anniversary ng Foreign Correspondents Association of the Philippines o yung FOCAP. Ano nga ba ang mga pangako ni Pangulong Marcos sa mga mamamahayag sa Pilipinas? Tara, alamin natin yan. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., bilang leader ng bansa, papel niyang protektahan ang press freedom at hindi pangunahan ang pagsira o pagmamaliit sa practitioners nito. Sa pamamagitan ng Presidential Task Force on Media Security, nais din ng Pangulo na bigyan ng hustisya ang mga mamamahayag na pinatay habang ginagampanan ang kanilang tungkulin para sa bansa at para sa mga Pilipino. Pangako ni Pangulong Marcos, matatag ang kanyang administrasyon sa pagsusulong sa kapakanan ng mga Pilipino at sa pagkakaroon ng isang tunay na malaya at ligtas na bansa para sa lahat ng mamamahayag. Ikaw, sang-ayon ka rin ba sa pagprotekta ng Administrasyong Marcos sa kalayaan ng mga mamamahayag?
DWIZ Research Report. Report.